Mula noon hanggang ngayon, paboritong-paborito ko talaga ang pianono. Ang pagkakaiba lang talaga, dati binibili ko ito sa kanto namin. Pero ngayon, since na marunong na ako mag-bake, ay uh, nagagawa ko na ito sa bahay. Kaya naman ngayong araw na ito ay tuturuan ko kayo kung paano ito gawin. Una muna syempre ay uh, maglagay tayo ng konting white vinegar dito sa ating bowl na gagamitin. Ito yung talaga ang pinakamabisang paraan at magiging successful talaga ang inyong pianono. Bakit? Kasi ang vinegar ay may acid at uh, talaga naman nakakapagtanggal ito ng invisible grease dito sa ating bowl. At uh, kapag ka hindi natin ito nagawa o talaga namang hindi masyadong malinis yung ating bowl, yung merang na ginagawa natin ngayong step na ito ay hindi magiging successful or hindi magiging fluffy. Sa mga gustong magkaroon ng eksaktong measurement nito ay makikita ito sa mismong video. Bago natin ilagay yung ating egg yolks ay dapat nasa soft peak na yung ating merang. Next, isift natin dito directly yung ating cake flour, or kung wala kayo, pwede naman tayo gumamit ng all-purpose flour. Dito hindi na natin kakailangan ni pag gumamit ng electric hand mixer kasi gusto natin na hindi mabasag yung mga mini bubbles dito sa ating Uh, mixture, kaya gagamit tayo ng spatula. Kung ito ay gagayahin ninyo, sana makakuha kayo ng eksaktong pan na ginamit ko. Kasi dito nakabase yung ating baking time. Pero okay na naman din yun. Pwede nyo naman sana na bantayan talaga yung inyong baking. Kung medyo malaki ng konti ang inyong baking pan, pwede naman bawasan yung ating baking time. At uh, kung meron naman kayo na medyo maliit lang na baking pan, ay uh, medyo habaan natin yung uh, baking time. So let it cool muna for fifteen minutes at uh, natural lang yan na mag-shrink ng kaunti. Maglagay tayo ng parchment paper sa pinakaibabaw at another pan at baligtarin natin. Ito yung ginagawa ko na matagal na kapag niro-roll ko yung aking pianono. Tinatapyas ko talaga diagonally yung pinakakaliwa ng aking pianono. At uh, yung pinakakanan naman, hihiwaan ko siya ng tatlong beses pa vertically. Pero hindi ko siya kinakat hanggang pinakailalim ha. Pinakagitna lang ng cake. Next, kailangan tayo gumamit dito ng butter ng room temperature. Hindi uh, tunaw, hindi <laughs> matigas, or hindi malamig na katulad ng ginagamit ko ngayon o ginagawa kasi mahihirapan talaga tayo mag-spread. Then, syempre, asukal. Ayan, so niroroll na natin yung ating pianono at uh, napaka-helpful talaga sa akin yung hiniwa nating pa-vertical kanina ng tatlong beses kasi hindi siya nagkukumpul-kumpul. Uh, na-experience ko na kasi na hindi ito gawin o hindi ito hiwain. Um, parang uneven talaga yung pagkakarolyo natin. At yung pinakadulo naman na diagonal ay uh, talaga namang perfect sa ending nito. Don't worry, uh, nakikita nyo dito ay lalagyan natin ito ng butter again at uh, asukal. Hindi ito matamis. Yung lagay nating asukal dito sa ating mixture kanina ay tamang-tama lang talaga sa lasa at kabuuan ng ating pianono. At alam ko hanggang ngayon nanonood pa rin kayo. Pakicomment naman kung ano pa yung gusto nyo makita dito na namimiss nyo talaga kainin nung kayo'y bata pa para naman next time ay uh, magawa natin. O diba, napaka-fulfilling talaga kapag ka alam nyo ang isang uh, pagkain Na nagagawa nyo na sa bahay na dati ay binibili nyo lang. At uh, nababasa ko talaga sa mga previous kong video na hmm, bibili na lang ako kaysa sa gawin, matrabaho pa, ma-ingredients pa. Kasi ang hinahabol ko dito, hindi yung comfort, kundi ito yung next level ng skills or experience na alam mo naman na magagamit mo rin in the future. Like for me, naging food vlogger na ako, kaya ito nagagamit ko na siya ngayon.
Ayan, so maraming salamat sa inyo lahat.
At uh, sana next time ay uh, magawa niyo naman to sa inyong bahay. Bye!